Ito na yung ating plums kahapon na na-harvest natin. So for today's video ay magmumukbang tayo ng ating plums. O, diba? So, ayan.
Hello! So, ayan, andito naman tayo ngayon sa puno ng ating plums, ano. So, today, magha-harvest tayo ng bunga ng plums dahil kahapon sobrang lakas ng hangin, pati yung mga mais ni Habi natutumba. So, tinukudan ko sila kasi sayang din kung hindi mapakinabangan, ano, dahil nagbubunga na sila. So, same din dito sa ating plums. Ang daming nahuhulog. So, kung napapansin nyo sa likod ko ngayon, ang lakas pa rin ng hangin. Dahil nga marami na yung ripe, so maraming nahuhulog. So sayang lang din naman, 'di ba? So at least ilagay natin sa ref. Uh, actually, yung bunga ng plums, pag nilagay mo sa ref, basta lumamig siya ha, sobrang sarap. Mas lalo siyang masarap kainin para sa akin. So ayun, so iha-harvest natin yung mga ripe na at syempre kukuha din tayo yung medyo uh, hindi masyadong hinog na, no? Kasi ang kaibahan, pag super ripe na, Uh, medyo malambot siya, pero sobrang tamis, as in super tamis. Pero yung balat niya medyo ano na, uh, okay lang din na kainin mo, pero para sa akin parang hindi ko na siya gusto yung balat niya pag super ripe. Gusto ko kainin yung laman lang niya kasi sobrang tamis. Pero yung hindi masyadong ripe, uh, super crunchy, matamis din siya pero hindi kasing tamis nung super ripe na. Pero yun, uh, kahit balat niya, uh, kakainin natin. So, ayun na nga. So, ayan. Samahan niyo ako mag-harvest, ano, at uh, ayan yung ating plums, oh, diba? So, ayan, oh, yung mga bunga ng plums. Sa sobrang lakas ng hangin, nahuhulog na lang siya. So, yung iba, ayan, oh, yan. So, sayang, diba? Uh, so, ngayon, iha-harvest natin siya para naman mapakinabangan na natin, ano. So, ayan. Yan yung iba, oh. Yan. So, yung iba kinain na ng ibon. So, ayan. Ayan. Oh. Diba? Ang dami, oh. Ang lalaki pa. Kaya, sayang din naman kung hindi natin ma-harvest at mahuhulog lang. So, ayan. Ayan, oh.
Buti na lang pala meron akong pangsungkit kaya naaabot ko yung mataas na bunga niya.
So, ayan. So, ito yung ating harvest for today. Oh, ayan. Bagong pitas itong ating plum sa ating puno, ano. So, marami-rami tayong nakuha today, ano. Tapos, grabe ang lalaki niya. Tingnan niyo, oh. Sobrang laki.
Oh, ayan. Ang lalaki. Tapos super bango. So ngayon, huhugasan lang natin ito para syempre makain natin. Tapos masarap ito pag medyo malamig. So ayan, oh. Grabe ang dami, oh.
So, hello, hello, good morning. So, ito pala yung ating na-harvest kahapon, ano. So, grabe ang dami nating plums. So, bagong kuha ko lang ito sa ref. So far, uh, ito ay malamig na. So, ayan. Ito malamig na at saka syempre, ito, magmukbang tayo ng ating plums ngayon, ano. So, ayan. So, meron pala akong hinarvest kahapon na super hinog. Meron din yung sakto lang yung hinog niya. Ayan, medyo may green pa konti. Yung sister-in-law ko, gustong-gusto niyang kainin yung green pa. Tapos, sinasawsaw niya sa asin. So, susubukan din natin yun, ano, kasi meron akong na-harvest. Ayan. Ayan. Tapos, ito na nga. Ayan. Pag super dark purple na siya, parang iitim na, ayan, ganyan. Yan. Pag ganyan na yung itsura niya, sobrang tamis na nito. Yun nga lang, uh, pag super ripe na siya, hindi mo na ma-enjoy yung balat niya kasi parang medyo makunat. Hindi naman super makunat. Makunat lang konti yung balat niya. Medyo chewy lang, pero pwede mo naman siyang kainin. Pero para sa akin, pag super ripe na, hindi ko na kinakain yung kanyang balat, yung laman lang niya. Pero pag yung mga sakto lang, gaya nito, kinakain ko lahat kasi crunchy pa siya. Although hindi naman siya maasim. So, ayun. So, maybe yung may green pa medyo maasim. Pero, syempre, titikman natin dahil mostly yung kinakain natin is yung hinog lang. So, ayan. Meron akong, wait, meron akong asin. So, ngayon, ang itatry natin muna. Parang namili ako kung alin ang itatry ko. Ito siguro. Yan. Yung medyo hilaw. Lagyan ko ng asin. Actually, hindi naman siya maasim dahil nga, mm, hindi siya yung super, super asim. Meron siyang asim konti, pero hindi yung super asim. Ayan. In fairness, masarap siya with salt. Super crunchy. Ayan. Meron siyang asim konti, pero hindi kagaya ng mangga na, you know. Sobrang juicy niya, tumutulo yung juice niya.
Ayaw ko lang makagat yung buto niya kasi nangingilo ako. I don't know, for some reason, any fruits na pag nakagat ko yung buto niya, nangingilo ako. Hmm? So next, ako. Yung hindi siya super hinog, hindi rin siya hilaw pa. Sakto lang. Ayan. Medyo may kulay na yung kanyang laman. So, yan. Unlike dito sa isa kanina. Ang sarap, grabe. Sobrang tamis nitong plums na to. Unlike yung ibang natikman ko, hindi ganito katamis. Ito, super hinog na. Yan. Yan. Ito super hinog. Yan o, malambot. Super juicy nito. Mm. Mm. So, hindi ko na kinakain yung kanyang balat. Kasi natatanggal na siya. O, pwede mo na siyang balatan kasi natatanggal na. Ayan, o. Ayan. Sa sobrang hinog niya, natatanggal na yung balat niya. Grabe yung juice niya, tumutulo. Ayan, o. Tingnan niyo. Ayan. Sobrang tamis. Tapos tung, yung juice niya tumutulo. Ayan. Grabe, super tamis. Mm. Natatanggal yung balat niya. Kaya mabilis siyang kainin. Parang sipsipin mo na lang yung juice niya. So, ayan. Grabe, ang dami. Ayan. Ang dami. Mostly yung ibang kinuha ko medyo crunchy pa kasi gusto ko yung crunchy. Yan, hinog din. Natatanggal. Yan. Mm. Grabe ang tamis.
So, ayan. Actually, sa sobrang laki niya, nabusog na ako. So, yun lang. Share ko lang. Bye-bye!